Isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Ang patuloy na paniniwala makakamit ang pangarap ay isang mahalagang aspeto ng buhay ng tao. Ito ay ang nagbibigay sa atin ng lakas ng loob at inspirasyon upang magpatuloy sa pag-abot ng ating mga layunin. Sa mundo na puno ng hamon at pagsubok, madalas tayong nahaharap sa mga pagkakataon na gusto nating sumuko at iwanan ang ating mga pangarap. Ngunit, sa pamamagitan ng patuloy na paniniwalang makakamit ang pangarap, tayo ay nagkakaroon ng lakas ng loob na magpatuloy at hindi sumuko. Ang patuloy na paniniwalang makakamit ang pangarap ay hindi lamang isang emosyon, kundi ito ay isang proseso ng pag-iisip at pagkilos. Ito ay nangangailangan ng ating pagtatyaga, pagpupursige at pagiging determinado upang abutin ang ating mga layunin. Sa pag-abot ng ating mga pangarap, mahalaga rin ang ating pagkakaroon ng positibong pananaw sa buhay. Ang pagkakaroon ng positibong pananaw sa buhay ay nagbibigay sa atin ng lakas ng loob na harapin ang mga hamon at iba't ibang pagsubok. Sa huli, ang patuloy na paniniwalang makakamit ang pangarap ay isang mahalagang aspeto ng buhay ng tao. Ito ay nagbibigay sa atin ng lakas ng loob at inspirasyon upang magpatuloy sa pag-abot ng ating mga layunin. Kaya, huwag tayong mawalan ng pag-asa at patuloy na maniwala na makakamit din natin ang ating mga pangarap. Kaya patuloy lang tayo sa ating mga pangarap. Maraming maraming salamat sa panonood at maraming maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa OYEP Events.